Yo guys, yan, nandito na ako sa ano, Sekisuiki Camping Ground. Ayan, touchdown na ako dito. Ayan, tara, i-ano ko yun. Nandito ako sa ano, yung dati naming ilog na pinaliguan. Yan dati, gantong panahon, pagka gantong summer, maraming naliligo dito guys. Ayan. Maraming naliligo. Kaso ngayon makikita nyo, walang katao-tao kundi ako lang. Pinagbawal daw to dating paliguan. Yun ang nabalitaan ko dati. Ayan oh, grabe oh. O, di ba? Napakaganda, di ba? Ayun oh. Diyan kami tumatalon dati oh. Ayan oh. Diyan kami tumatalon dati guys. Sobrang ganda niyan. Sobrang linaw. Ayan, tingnan niyo. Yan oh. Ang lalim niyan oh. Oh, di ba? Yan, dyan yung ano, dito kami nakatambay nun dati oh, dito. Yan, yan, yan. Nandyan ako dyan oh. Sa punong niya sa ilalim. Mga tropa nandito. Yan. Kasi yan, may mga nagka-camping dyan dati. Hanggang doon sa baba. Doon sa baba may naliligo, pero ilan-ilan lang. Dati, yan, maraming tao dyan. Pero ngayon, tinan nyo, wala ka na makita. Pero ganun pa rin yung ilog. Walang pinagbago. Ilang taon na nakalipas? Years o 2 years. Basta ganun, ganun na rin katagal yung huling punta ko rito. Ayan, paganda, di ba? Ayan, solo ride lang ako. Doon may maganda pa ron, may falls pa ron, kaya lang medyo mataas na at pagod na rin ako. Eh, hindi ko na rin kayang puntahan at walang katao-tao, <laughs> nakakatakot. Eh, ayan, tingnan nyo, taas ng bundok, oh. Ayan. Diba? Taas, oh. Ayan. Gaano kaganda yung ilog na yan. So, dati talaga, pagka gantong summer, maraming naliligo dyan. Ano, klaseng may naligo pa. Kasi, ano, may balat ng chichirya to, eh. Ano, di ba? Napakaganda. Oh. Kung sana maligo. Kaso nag-iisa naman ako. <laughs> Hindi ko kaya guys. Natakot ako. <laughs> Ay, oh, ganda oh.
So, yun lang. Sayang. Kung may kasama siguro ako, baka eh, natatakot naman ako mag-isa. Kasi mamaya, di ba? Ano man ang mangyari sa akin, walang makakakita. Walang makakapansin sa akin. Tingnan nyo, halos walang dumadaan. Halos wala. Wala talaga. Pero doon sa babayan, may naliligo doon eh. Ganda oh, sayang oh. Sarap maligo oh. Oh, di ba? Ganda. Oh, di ba? Sayang. So, yun lang guys. Thanks for watching. Bye bye.